Tama yung kaibigan ko. Ang hirap-hirap pakawalan ng isang tao na sobrang nakasanayan mo na. Yung tipong kahit anong gawin mo, mag-travel, kumain sa labas, gawin yung mga activities na gusto mo, eh wala ka ibang naaalala kundi siya. At dahil sobrang sanay ka na nga na siya yung kasama, pag nawala siya, biglang pati mundo mo nawala. Hindi mo alam kung saan ka magsisimula, hindi mo alam kung paano ka magsisimula. Pero I think sa lahat naman ng bagay ganun eh. Ang pinaka nakakatakot mawala at ang pinaka nakakatakot maiwan ay yung mga bagay, tao, sitwasyon na nakasanayan mo na. Kasi alam niyo yung idea na nakakatakot magsimula ulit, nakakatakot sumubok ulit. Kasi yung tipong nakasanayan mo, ginusto mo, naging komportable ka at minahal mo, bigla na lang mawawala ng isang iglap. Pero sana kahit dumating tayo sa point na kailangan nating pakawalan yung mga nakasanayan natin, huwag tayong matakot magsimula ulit. Huwag na huwag tayong matatakot ulit mag-umpisa kung ang ibig sabihin naman nito ay maging masaya.